Ayan, manguha na naman ako dito ng ampalaya mga agaw. At saka kangkong at malunggay pang hapunan namin mamaya. Yan, meron na pong malalaki dyan. Parang lima ata yung malalaki na ngayon. At yun yung kukunin ko. So ito po ay binalot ko ng plastic para hindi po pamahayan ng uod. Yan, napakaganda po ng kulay nito mga agaw. Malinis na malinis. Ayan, mahaba. At saka napakaganda ng kulay. Siguradong mapait po ito. Ayan, ito pa bumaluktot. At ito po yung panglima mga agaw. Hindi ko po ito pinapagulang ng husto para hindi po sobrang pait. Ayan, ito malapad. Ayan. Ayan, lumapad na yung itsura niya. Pero okay, okay na yan. Ang kinis ng balat nitong ampalaya na to.
At yan po, lima yung nakuha natin. Bali yung tatlo nito ay lalagyan ko ng itlog at yung dalawa ay kikilawin lang. At meron pa po itong mga bunga dito. Yan, umabot na po yan sa poste ng solar ko. <laughs> Yan, binalot ko pa rin ng plastic para hindi po pamahayan ng uod. At ito naman po ay hindi pa masyadong malaki. Meron po yung mga kasabayan, anim, anim or pito yung kasabayan niya na magkasing laki sila. At sabay-sabay silang ma-harvest. So ayan po yung ampalaya ko dito sa bakuran. Nasa flying pen lamang po ito. So ngayon naman ay kukuha na naman po tayo ng tangkong o kangkong para gagawin kong adobo mamaya. At saka yung malunggay na hahaluan ko ng sabaw ng paksiw. Masarap po yun. Walang ibang halo po. Sabaw lang ng paksiw na bangus. At ito naman po yung kangkungan ko dito mga agaw. Maliit na area lang pero palagi na po akong nakapag-harvest nito. Super green yung kulay. Napakaganda. Itong malunggay agaw, andito lang sa labas.
Charan. Ito na mga agaw, malunggay, ampalaya, kangkong. Yan, galing lang po yan sa bakuran. So, libreng-libre na po yung hapunan namin ito. Ulam sa hapunan. Mamaya lulutuin ko ito. Kuha muna ako ng alugbati, agaw. Ayan, malinis na po yung kangkong natin mga agaw. Ayan. So, magdagdag lang po ako ng alugbati dahil para mas marami yung pangsabaw ko. Yung malunggay at sa alug, saka alugbati na lalagyan ko ng sabaw ng paksiw.